Yaang Talisay, meron kayo diyang 21 na mga flood control projects. Actually, kayo ang pinakamarami, no, na mga flood control projects sa usapin nitong number of projects, no? Nakatulong ba ito naman?
Ano sir, I'm not sure kasi hindi namin project yung flood control na, I think it's DPWH, no? So that's why we don't have any control of that flood control project.
Oo.
So as I've seen, umapaw kasi si water level ng Mananga doon sa mga riverbank protection na ginawa ng DPWH.
Oo, kahit na kasi nga gaano pa kaganda itong flood control project, kung overflowing talaga yung tubig, eh, tatago.
Oh, masyadong ano kasi si Mananga kasi if you take a look at Google, medyo ano siya, wide, no? Tapos yung ginawa ng DPWH is medyo narrow lang.
Oo. Sige, ganito. Sa ngayon, meron pa kayong mga hinahanap. Oo. At itong mga hinahanap ang mga hinahanap niyo, pinangangambahan natin na baka inanod to, inanod?
Oh, we have ano nga, right now we have right now eight missing na nakatali namin. We're hoping na may ma-recover na still na mga tao na or ma-rescue na tao na among this list sila yon, no? We're hoping na ano, hopefully survivors lang sila.
Oh, salamat. Salamat naman kung ganoon nga. Sana nga ano lang, hindi lang sila malocate, no?
Sana nga.
At mga buhay itong mga hinahanap nyo. Okay. Meron kayong injured?
Maraming injured, sir. We brought around five para doon sa hospital namin sa ano, Cebu South Medical Center. Madala namin around five or six. Tapos yung mga minor injured lang na doon lang na treat namin sa kanila during that incident.
Okay. Sa ngayon, oo. Oh. Sa ngayon, kinakaya ba ng LGU yung pagpapakain, yung pagkanlong, pagkalinga dito sa inyong evacuees?
Ano kasi sir, before the incident happened, yung barangay officials na coordinate namin, I mean na meeting namin with the mayor, si Mayor saw to it that si barangay use their DRM funds para ma ano nila yung evacuation. No?
Oo.
So far, hindi pa man umabot ng ano, third day, so second day pa tayo ngayon. Medyo may ano pa sa pagkain.
Kaya pa.
Tapos on the third day, bibigyan pa namin sila ng take home na for one week na provision. So probably nga sa ngayon kaya-kaya pa, pero if there are yung ano, marumong yung hearts nila is ano, soft na makapagbigay ng ano, let's say donations dito sa Talisay, kaya mas maganda sana.